Hello guys, magandang magandang araw po sa inyong lahat. So etong inyong Ate Dhang nagbibigay ho ng mga tips kung paano natin masalba yung patuloy na kumbaga paglubog o pag ano po ng ating mga business. So dito guys, hindi talaga natin maiwasan yan, lalo na kung punong-puno kayo ng mga utang. Ayan. So paano ninyo maano yan guys? Kumuha po kayo ng isang bowl na asin. Kumuha kayo ng lime. Kalamansi guys, okay. Kalamansi na mas maliit. Ganitong gawin ninyo. Patungan ninyo ng dalawang coins. Yan guys. Ganyan ang gawin ninyo. And coins dyan. Coins dito. Ganito yung format niya guys na gawin ninyo. Alam niyo ba ang lime, pwede niyang kontrahin yung mga away, yung mga ano guys. Di ba pag palugi na yung negosyo nyo, lagi kayong nag-aaway. Most of the time yan guys. Pag may away ang mag-asawa, ang negosyo talaga bagsak. So ayan, iwasan ninyo yan. Um, lalo na, babae ka man o lalaki man nga nagmamanage ng business, huwag kang makikipag-away sa asawa mo bago ka pumunta sa iyong negosyo dahil wala kang magiging benta. Obserbahan ninyo yan guys. Kapag nag-aaway ang mag-asawa, ang negosyo ay walang, kumbaga hindi kumikilos. Hindi nag-aano yan guys. Obserbahan ninyo yan. Kaya kung ako sa inyo, iwasan ninyo yan na mangyayari tuwing kayo ay pupunta magbenta. Ayan guys. Dito ilagay ninyo sa, sa kahit saang parte ho ng tindahan ninyo, ilagay ninyo ito guys. Yan. Para masagap niya yung negativity and protection niya sa, sa inyong mga financing. Ang lime guys, ito yung mga taong inaaway na kayo dahil sa mga utang ninyo. Proteksyonan niya kayo para ma-prevent po yung away. Makuha pa sa madaling usapan. Ayan, protection na money. Ayan guys, yung mga coins ko kasi marami akong sinusulat sa mga coins ko guys. So, dito hinuhugasan ko and then ginagamit ko ulit. Ayan guys. Pag itong asin na to ay basang-basa agad, ibig sabihin talagang maraming negative sa ano mo. And palitan mo yung aura. Yung aura ng tindahan mo or yung shop mo. Palitan mo muna. Kumbaga, ibahin mo yung pwesto. Baka marami kang nailagay sa mga ganitong bagay, sa mga ganyan bagay na hindi ka nag, ano, sa mga expert o hindi ka man lang nanonood sa mga pampaswerte na ganito, yung mga bawal na places na nilalagay, yung mga ganito, yung mga bad lucks, na yung mga ano-ano. So dito guys, Ilagay mo to sa kahit saan part po ng ano mo, tindahan mo, tutulungan ka. Pag yan asin basa, palitan agad. Agad-agad palitan mo. Para masagap niya, bigyan mo ng pagkakataon yung asin, natulungan ka, nasagapin niya lahat yung mga negatibo. Guys, kung wala kayong ano, negosyo at gusto ninyong gawin ito, gawin po ninyo sa bahay ninyo. Go ahead po, pwede po yan. Pwede po ito guys, pwede kahit saan. Bahay man, negosyo man, kahit ano. As long as na, yung itong, itong lime kasi guys, malaki naman ang meron ako. Kaya pwede po yung kalamansi lang ang ilagay ninyo. Yung kalamansi guys, pwede lang po siya. So dito, hanggang maging okay po o hanggang ano guys. Ito, dito, tutulungan niya kayo para walang away. Kumbaga yung mga naniningil sa kayo, inaaway na kayo. Pinagsasalitaan na kayo ng mga negative. Ayan, minsan binabantaan na kayo. So dito guys, tutulungan kayo. And guys, tutulungan kayo para ma-prevent yung away, makuha pa sa madaling usapan. 'Di ba meron akong post na kung laging nag-aaway ang mag-asawa, kaya yung mga anak nyo, maglagay kayo ng lime na ganito at asin, suka. Basta something na maasim guys. Kaya niyang kontrahin yung awayan o kamalasan. Something na maasim, suka at saka ito. Kasi dito guys, ito yun, uh, may kakaibang amoy ito guys, di ba? Kaysa sa kalamansi, mas maaroma ito. Itong green lime na to. Pero kung kalamansi ho ang meron kayo, available po kayo, go ahead po. Wala pong problema yan. So ito lamang guys, and hopefully po yung makatulong po sa inyong lahat. Please po like and share and follow guys. Maraming salamat po sa lahat po ng suporta nyo sa akin, sa aking mga page. And guys, maraming salamat po sa inyong lahat. And then, may orasyon po na para sa mga tindahan. Ayan guys, magsipag kayo. Magsipag kayo gumamit ng orasyon. Dahil yan po ay nakakatulong. Proven po talaga na maraming benta. Yun nga sabi nga ni Madam, na noon daw hindi pa daw niya nakikilala itong page ko. Sabi niya, kasi two weeks, two weeks pa lang niya nakikilala daw itong page ko. Ang sabi niya, ang mga benta lang daw niya one thousand, eight hundred, six hundred, kulang pang pangbumbay niya. Pero ngayon daw, dahil natuto siya, ginagamit niya yung mga magic words, mga orasyon sa tindahan. Ayan guys, four to five thousand, minsan pa daw nakaka seven thousand sa maliit na tindahan. Imagine nyo guys, yun. Ang tindahan hindi ho malaki ang tubo, pero pag malaki po yung sale ninyo, mas malaki po ang tubo na makukuha ninyo daily. Kumbaga nakokoveran niya lahat yung mga days na mga ano guys, mas marami kayong profit. Ayan guys, kahit maliit na tindahan yan, kung malaki po yung sale ninyo, marunong kayong mag-attract ng customer. Ayan guys, naka-smile kayo lagi sa umaga. Huwag kayong nakikipag-away sa asawa ninyo sa umaga. Yan po ay magkakaroon ng maraming sale. So ayan guys, maraming salamat po sa inyo lahat and God bless po.